Sa mundo ng showbiz, madalas nagiging headline ang mga kontrobersya at hindi pagkakaunawaan. Ngunit kapag ang pagkakaibigan ang nakataya, hanggang saan ang dapat gawin ng isa para ituwid ang record? Ngayon, sumisid kami sa pinakabagong buzz na nakapalibot kay Derek Ramsay, Andi Eigenmann, Philmar Alipayo, at sa kanilang kaibigan, si Pernilla Sjoo. Nagsimula ang lahat sa isang serye ng mga misteryosong post sa Instagram na nagpagulo sa internet. Andi Eigenmann and Philmar Alipayo shared stories that hinted at issues in their relationship, sparking speculations among fans and followers. Andi later clarified that Philmar didn't cheat. However, she expressed her disappointment towards a friend who encouraged her fan to get matching tattoo, an act she felt was insensitive, given the tension in their relationship at the time. Mabilis na nakilala ng mga internet detective ang kaibigang pinag-uusapan bilang Swedish photographer at atleta na si Pernilla Sjoo, na nakatira sa Siargao ng mahigit isang dekada. Nang hindi direktang pinangalanan, natagpuan ni Pernilla ang kanyang sarili sa gitna ng kontrobersya. Hindi nag-aksaya ng oras ang mga online users sa pagsubaybay kay Pernilla, na humahantong sa isang bagyo ng mga komento at opinyon tungkol sa kanyang papel sa sitwasyon. Pero siya ba talaga ang may kasalanan? Ipasok si Derek Ramsay, isang malapit na kaibigan ni Pernilla, na hindi manatiling tahimik. Frustrated with the unfolding drama, he publicly called Andi and Philmar for not apologizing to Pernilla after she is dragged into the issue. "Ito ay hindi patas. Hindi ito hiniling ni Pernilla, at gayunpaman, inilagay siya sa spotlight para sa isang bagay na hindi man lang dapat alalahanin. A public accusation deserves a public apology." Derek's statement sparked a wave of mixed reactions. Ang ilan ay pumalakpak sa kanya sa pagtayo sa tabi ng kanyang kaibigan, habang ang iba ay naniniwala na si Andi ay may karapatang ipahayag ang kanyang damdamin tungkol sa sitwasyon. May punto si Derek. Kung hindi pinangalanan nina Andi at Philmar si Pernilla, bakit siya binabash online? Ilang sandali matapos ang mga komento ni Derek, muling tinugunan nina Andi at Philmar ang issue. Bagamat hindi sila direktang tumugon kay Derek, binigyang diin nila na nalutas na nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan ng pribado. "Napag-usapan na namin ang mga bagay-bagay at nasa magandang lugar kami ngayon.
Dapat ito ay nanatili sa pagitan natin mula pa noong una." Ang sitwasyong ito ay nagbibigay liwanag sa isang mas malaking issue, kung paano pinalalakas ng social media ang mga personal na salungatan at naapektuhan ang mga inosenteng tumitingin. Kapag ang mga pribadong bagay ay naging publiko, ang mga kahihinatnan ay maaaring hindi mahulaan. Sa pag-aayos ng alikabok, isang bagay ang nananatiling malinaw: ang komunikasyon ay susi, kapwa sa mga relasyon at pagkakaibigan. Mag-aalok kaya ng pormal na paghingi ng tawad sina Andi at Philmar kay Pernilla? O ang kontrobersyang ito ay tuluyang mawawala sa background ng kasaysayan ng showbiz? Ano sa tingin mo? Dapat bang humingi ng paumanhin sa publiko sina Andi at Philmar kay Pernilla, o hindi kailangan ang reaksyon ni Derek Ramsay? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakabagong mga kaganapan sa showbiz.